Ah, yun nga ang aking sagot. Yun, ipinakita ko nga sa inyo na ako po <laughs> ay gumagamit ng boxer. Yun nga ang ginagamit ko nga bilang cycling ko or parang panloob ko.
Hi guys! My name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo!
Good morning guys! Punta sana ako ng C R. Kuha tayo ng... Upo muna tayo dito. And gusto ko makipagchikahan na naman sa inyo. Ayan. So, by the way, ah, uh, ano nga yun? <laughs> Naalala ko, ba't namumula? Ah, kaya mapapansin nyo guys, medyo namumula ang aking mata kasi nga katatapos ko lang ko mag half bath. Ah, ang aking karumit pala ay may tanong. So, i-play po natin kanyang tanong sa akin. So, ayan.
Ano to sharing sikreto mo na hindi alam ng iba?
Ayan. Ayun nga po, may tanong yung aking karumate kung ano nga daw ang aking sekreto na hindi alam ng iba or ng mga tao. So, sekreto po natin ay talagang tayong, tayo lang nakakaalam or sarili lang natin ang nakakaalam kung ano man yon. So, para ma-share ko, although marami po tayong mga sekreto or marami po akong sekreto na ako lang talagang nakakaalam. Pero itong, itong tanong niya, sasagutin natin at i-reveal po natin kung ano man ang sekreto na yun. Ayan.
Ang inyong nakikita ngayon ay isang revelation or isang kasagutan doon sa tanong ng ating kasama.
Anyway, yun, uh, yun nga ang aking sagot. Yun, pinakita ko nga sa inyo na ako po <laughs> ay gumagamit ng boxer. Serves as my cycling. Bali, ang ginagamit, yun nga ang ginagamit ko nga bilang cycling ko or parang panloob ko. Siyempre, meron po tayong underwear. Tapos, every time na nagsusuot po ako ng pants or ano na, everyday ko na yung kahit nakadress ako, naka-skirt, naka-shorts, or kahit naka-shorts ako guys, and naka-pants, lagi po talaga ako everyday may shorts or cycling na gamit. Ayan. So, talagang everyday po yan. Tinatanggal ko lang po or nagtatanggal lang po ako niyan pagkagabi. Pero, araw-araw ko na ano is talagang may suot akong cycling. So, ang hindi po alam ng marami na ang ginagamit ko po ay boxer. Yun. <laughs> So, alam niyo po guys kung bakit ko ginagamit yan. Actually, meron akong Hindi ko alam kung ilan. Ay, sorry. Hindi ko alam kung ilan po na meron ako. Ang sarap kasi isuot, guys. Ang ganda niya isuot kasi cotton. <laughs> Actually, yung cycling ko dati na gamit, uh, talagang pang babae siya na cycling. Ang gamit ko, yung ano, yung quality ng shorts na yon is may, basta hindi siya cotton. So, ang gamit ko ngayon ay isang boxer and ito po ay bigay sa akin. <laughs> Babaeng tao. Babaeng tao, may nagbigay ng boxer. Yes guys, yan ay isang revelation po natin at yan ay isang kasagutan din po doon sa tanong kung ano nga daw ang sikreto na hindi niyo na alam. O, oh, ayan. Meron po nagbigay sa atin ng boxers. Actually, hindi yun bigay. Parang hindi ko alam kung paano ko sasabihin, kung anong term ang gagamitin ko about sa boxer na yun. Pero yun ay napunta sa akin <laughs> na naiabot sa akin, naibigay sa akin, or nandito talaga sa akin. Ayan, hindi ko alam guys kung paano ko sasabihin, basta nasa akin yon. O hindi ko yun kinuha sa kung kanina-kanina man. Napunta yun sa akin mula sa puso ng nagbigay. Ayan, yun po ang revelation natin. Gumagamit ako ng boxer, one hundred percent cotton.
Oh yeah.
Ay, teka lang ah. <laughs> Tignan natin kung anong brand ng boxer na yun, guys. Grabe ako. Ayan yung main house. Nakikita niyo yung peach main house. At nandito na yung paupahan ng mga ladies. So, ayan guys. Nakuha ko na. Pakita ko paano ko ba ipapakita sa inyo. So, dito na lang, no? Yan. So, dito na. <laughs> Para akong magtitibot. Grabe talaga. Lalabas sana ako guys. Bibili akong pagkain. Ayan. Tingnan natin ang tatak. Mark and Spencer. Ayan. Mark and Spencer. Ang ganda. Ayan. Po yan. Ayan. Oh, ngayon nakasuot din ako ng ganito. Kasi tatlo yata to. Apat. Hindi ko alam guys kung ilan. Basta, ano, talagang everyday nagsusuot ako ng ganito. Ayan na. Revelation ko na yan. Yung tanong ng nasagot ko na na kung ano ang sekreto ko na hindi alam. Although napakarami po tayong sekreto. Kahit nasa social media tayo or kahit nandito tayo sa platform na to, nang akala ng iba na, na hindi daw para sa kanila. Marami talagang mga kakilala na ayaw nila sa ganitong platform kasi akala nila na uh, napaka-open book mo sa public. Hindi po guys, marami din po kami mga sekreto na hindi niyo alam. Katulad nito, kahit ito, oh, ngayon, na-reveal ko na or na-reveal ko na sa inyo kung ano ang isa sa mga sekreto ko. <laughs> Ayan, big revelation. Nagsusuot po ako ng boxer. Ayan, Mark and Spencer po yan, oh.
Malinis po ito guys. Nandun po ito sa aking uh, lagayan ng mga underwear. Medyo gusot lang kasi hindi ko talaga na-plancha yan. Oh, ayan. Ayan guys, ang time po ngayon ay one thirty ng hapon. Maupay, maupay, maupay nga kulop mga sangkay. So ngayon, pupunta po tayo ng labas. Kasi bibili po ako ng lunch guys. For normally talaga ang, ang aking lunch ay two o'clock. Ganun. Parang yun yung time na nararamdaman ko yung gutom. Mga twelve, hindi pa ako nag-lunch ng twelve or kahit one, minsan lang. Most of the time ay two o'clock ang aking lunch. So ngayon guys, pupunta po tayo or lalabas po tayo para bumili ng ating food.
And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much everyone for watching. Ingat!